What's up mga boss? Good evening, good evening sa lahat. Night ride tayo ngayon mga boss. Punta tayo ng Batumilong kasi bukas may kailangan tayong ihatid yung pangduri ni itong sa kanyang asawa. Maghatid tayo ng kabayo bukas. Dadalhin natin yung truck. Yun ang gagamitin natin bukas. So yun mga boss, samahan nyo kami sa night ride namin, you know? Ayan, nauna sila itong, you know? Yan sa harapan. Dito na tayo sa Conil mga boss, sa paborito nating daan, sa tamang daan. Yun know. Kakanan na tayo rito. Shortcut, shortcut. Nasa main road na tayo mga boss. Main road na naman tayo. Malapit-lapit na tayo. Yun oh. Ay, ay, ay. <laughs> Yun oh, luwag talaga. Gabi pa naman, walang masyadong sasakyan. Sarap, sarap magmotor dito.
2 hours later.
Good morning mga boss. Maaga na eh, no? So mamaya kukunin na natin yung kabayo. Ikakarga natin dito sa yan, sa truck. Kape tayo mga boss. Ayan, dito natin ikakarga. Ayan dito. Ayan. Dito natin ikarga, ayan. Nakatali yung kahoy. So yun mga boss, pagas muna tayo, no? Para sigurado. <laughs> Pagas muna tayo para walang pangamba. Tapos kunin natin yung kabayo mamaya. Malubak, malubak mga boss.
Sa 20, 22. Pabalik kami sila.
Kukunin natin ngayon yung ano, kukunin natin ngayon yung kabayo.
Da, ang takbong na ibakasyon ko na yata. Ibakasyon ko na Kaya mo.
Bago natin dalhin doon sa ano,
Wala nang sweldo no December di.
sa destination. Off-road, off-road.
Kaming bato. Dito tayo magliko-liko. Dito tayo mag-U-turn. So yun mga boss, akyat tayo sa Lamlinol, you know? Iwan natin yung truck doon. Kasi nandun yung kabayo sa taas. Dadalhin dito mamaya. Ayun oh. Ay ilog oh. Oh, ang ingay naman ito. Yun oh. Ganda dito. Oo. May mga ano, naliligo dito mga boss. Ah, nilagyan nila na rin ano rito. Pinaano nila para tumibay. Sira, nasira kasi itong baha mga boss. Yun. Yun oh. Sarap maligo. Sarap maligo. Dahil ang daming naglalaba rito. Ayan oh. Daming naglalaba. Yan ang buhay sa probinsya. Palaba-laba. Yun. <laughs> May magtulay diya. <laughs> Ah. Try natin isakay kung sumakay. Na. Sige. Hey. Di pa. Ah. Na. Sige. Hop. Sige. Hey. Hop. Ah, sige, ya. Hey. Yan. Kuhaan nyo rin sa akin ya. Para ba yun.
Dahil saging ay yan mon ke saging.
Yan. Na, to Abdul pang.
Eh tanang kami, takabla kami.
Ano? Ah, sige. Eh. Na, tong.
Kada susugay fa ko tami.
Eh. Na, ay bubla ay bu. Kena aja. <laughs>
May kayong ginaw. Ah, man ko kung lang yun kanon ko ng kura bisyo.
Oh, wala tayong bisyo. Hindi.
La tibiyon kanon eh. Man kali ko totoo biyo sila.
Ayan. Nakarga na natin, no? Paalis tayo mga boss. Paalis na tayo. Malayo-layo pa yun. Main road na tayo mga boss. <laughs> Dadaan tayo ng checkpoint. Malamang sisitahin tayo nito. Kasi may dala tayong kabayo.
Pero may papel tayo. Ayan, may papel tayo. Pakita.
Ito ito yes, di ko ito yung
Oh. Malapit na tayo sa checkpoint.
<clears throat>
<clears throat> Kaba-kaba? Kaba-kaba?
Kaba-kaba.
Wala yan. Basta may papel ka. Hindi naman ano yan eh. Nakaw. <laughs>
May magnanakaw ba na tanghaling tapat?
Oo, saka pag nagnakaw ka, dadaan mo ba sa highway?
Ay, bata.
<laughs> Ayan na ang checkpoint. Checkpoint mga boss. Morning boss. Sa kuan, Kinam?
Ha?
Dalo na mo sa Kinam.
Duri na sir, duri.
Tangko na duri. Yan na sa Batamilok.
Sabot kami ginano?
Ah.
Sige, sobra.
Thank you. Ayan.
Muslim, Maguindanaon.
Muslim, Maguindanaon. So, yun. Meron pa isa. Hindi pa tayo ligtas.
<laughs> Meron pa doon sa bayan.
Meron pa isa. Ito.
May pangkos nara, nara alagdan.
Oo.
Yung lagot yun, yes.
Yan ba, kuan boss? Batamilong?
Batumilong?
Oo. Dito?
Oo,
Ah. Ito eh. Itong may stop.
Hoy.
Okay.
Naog daw, naog.
Ah, bio, lagbok, lagbok. Lagbok.
Unsa na sa iaway?
Di oy.
Sungko.
Sungkod god pang dore.
Duri.
Sung Oo.
Ay, dore.
Maglagbok lang dun mga boss. Let's go. Alis na tayo. Ligtas na naman. Meron pang isa. Ah, tinatakan oh.
Na kablot at dumaan sa checkpoint.
Oo, dumaan sa checkpoint. Welcome to Sarangani. Papasok na tayo ng Sarangani mga boss. Oh, may checkpoint ulit. Checkpoint. May checkpoint ulit mga boss.
Para enjoy yun. Ano to?
Asa dapat mo lugar, boss?
Kuan, gikan nagbatumilong tapos dalo naman sa kinam.
Di, asa ka dapat mo lugar dapat?
Ha?
Asa ka dapat mo lugar?
Ako ganing kakita ko asa kung diri ba?
Oh, doko kay area dira oh.
Bila ko kuan ba?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Dili dito, layo na mo kaya ito. Sa magunsa pa mga dito.
Ay, atras man ko.
O gani, di ka mo atras kung di ko tawagon.
Ah. Ay, siyempre atras pud ko eh. Yan, nakalusot na naman tayo mga boss, pero tumagal
Muntik na.
Basta kami na.
kami ng konti. Medyo stricto sila.
Grabe po sila.
Stricto yung ano, Sarangani. Di kagaya doon kanina eh, no? Sa Didikakan, mabilis lang.
Oo, mabilis lang. Bitin niya na dari.
Yun, buti naman. Ayan, kakain tayo ng ano, bibingka. Sarap ah.
I'm changing who I am. I'm making a new.
Yan, malapit-lapit na tayo. Diyan lang yan, oh. Malapit na tayo sa destination. So, ayan. Dito na tayo sa Lon Padido. Lon Padido.
Problema yan.
Eh, problema nga ni saan natin ni baba yan.
Yun nga eh, ratam.
Malapit.
Tang.
Diyan, oh.
Sa kulay pula.
Nagbago isip mga boss. Hindi na sa Lon Padido ang business yun.
Diretso na.
Sa ano, Suyan, sa may ilog. Doon ibababa yung kabayo. Yan, oh. Medyo paakyat to, paakyat. Yan, oh, ang ganda ng view. Puro mga, ay, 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 mga manwa. Basaan kayo. Ayan, oh. Puro niyog. Yeah. Kaso palupat na yung kamera natin. Puro niyog dito mga boss. Mayayaman ang mga tao dito. Mayayaman.
Ang ganda ng bundok.
Oo, bari eh, tulay, kasi
Medyo mahirap ang daan mga boss. Okay. Matibay yan.
Lord.
Lord. Ah.
This is my best.
Matibay yan. Yan oh. Ano kayang purok to?
Purok ewan.
Ha?
Purok ewan.
Ah. Ah. Woo. Uy! Nalaglag yung camera. So, yun. Nandito na tayo sa destination mga boss. Maghahanap tayo ng pagbabaan ng kabayo. Pwede rito.
Dito na ba eh, kung dito.
Ha? Baka madulas doon. Tingnan natin dito. Diyan, oh, pwede dyan. Ay, madulas. Maputik. Oo.
Oo,
Okay. Dito na tayo. Dito na yung destination natin.
Di ba may problema ni ko sa bimbo?
Saan natin ibaba? Yan, nakababa na yung kabayo. Dito na tayo sa ano. Yun oh.
Mundami.
Pauwi na tayo. Woo! Sana makarating yung krudo natin sa Alon Padigo. <laughs> Sana hindi tayo maubusan. Hindi na lang.